Pinagmamalaki ko siya kasi sobrang sweet sa akin. Ganun. Katunayan niya, sobrang sweet. Bago kami matulog, nilalagyan niya ako ng plastic bag sa ulo. Ganun. Pag hindi na ako makahinga, tatanggalin niya. Sabi niya sa akin, "I love you." <laughs> Siya yung lalaking nagturo sa akin kung paano magtipid sa buhay. Katunayan, pagkakain kami, ang ulam niya, pork chop, ganun. Sa akin, ketchup. Ayan. Pero, masaya ako sa kanya. Proud na proud ako. Kasi, never siyang nahingi ng pera sa akin. Kung saan na lang kumukuha sa wallet ko.